Kahulugan ng asul na ulap sa panaginip. Ang panaginip ng mga asul na ulap ay sumisimbolo ng isang pakiramdam ng kapayapaan at katahimikan. Ang asul ay kapareho ng kalmado, katatagan at katahimikan, habang ang mga ulap ay kumakatawan sa pabago-bagong kalikasan ng buhay. Kapag nakakita ka ng mga asul na ulap sa iyong panaginip, ito ay isang nakakapanatag na senyales na nakakaramdam ka ng secure at kontento sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi ng isang taus-pusong pananabik para sa panloob na kapayapaan at emosyonal na katatagan na nag-aalok ng nakakaaliw na pakiramdam ng katiyakan. Minsan, ang mga asul na ulap ng panaginip ay maaaring maghudyat ng espiritual na paggising o kaliwanagan na higit na nagpapataas ng kapayapaan at kasiyahan. Gayunpaman, ang panaginip ng mga asul na ulap ay karaniwang kumakatawan sa isang pakiramdam ng kalmado, kapayapaan at katahimikan. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang sa isang panaginip tungkol sa mga asul na ulap. Una, ang kalmado at katahimikan. Ang asul ay madalas na nauugnay sa katahimikan at ang mga ulap ay kumakatawan sa kapayapaan at pagpapahinga. Ang panaginip ng mga asul na ulap ay maaaring magmungkahi na naghahanap ka ng katahimikan sa iyong paggising sa buhay at maaaring kailanganin mong maglaan ng ilang oras upang makapagpahinga at makapag-recharge. Pangalawa, ang espiritual o mystical na mga karanasan. Ang mga asul na ulap ay maaaring sumagisag sa espiritual o mystical na mga karanasan. Kung ikaw ay interesado sa espiritualidad o may matatag na koneksyon sa isang mas mataas na kapangyarihan, ang panaginip ng mga asul na ulap ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas at lumalaki sa espiritual. Pangatlo, ang mga pagbabago. Ang mga ulap ay maaaring kumatawan sa pagbabago at pagbabago, at ang mga asul na ulap ay maaaring maging tanda ng mga positibong pagbabagong darating. Kung dumaranas ka ng isang mahirap na oras, ang panaginip ng mga asul na ulap ay maaaring isang mensahe ng pag-asa at isang paalala na bubuti ang mga bagay. At ang pang-apat, ang pagkamalikhain at imahinasyon. Ang asul ay sumisimbolo sa pagkamalikhain at imahinasyon. Ang panaginip ng mga asul na ulap ay maaaring magpahiwatig na dapat mong tuklasin ang iyong creative side ng higit pa.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng asul na ulap. Ngayon, pag-uusapan natin kung anong ibig sabihin kapag nanaginip kang makakita ng mga asul na ulap. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagkalito. Ang asul, kadalasang simbolo ng kalmado, ay may ibang kahulugan dito. Ipinapahiwatig nito na hindi ka sigurado kung ano ang gagawin, marahil dahil dumaraan ka sa isang mahirap na yugto na nagdududa sa iyong mga pagpipilian. Ito ay tulad ng kalmado bago ang bagyo, kung saan hindi ka sigurado kung ano ang susunod na darating. Sa kabilang banda, ang mga asul na ulap ay sumasagisag din sa isang beacon ng pag-asa at optimismo. Kung paanong nagliliwanag ang kalangitan pagkatapos ng bagyo, ang iyong buhay ay maaaring bumalik sa isang bagong dahon. Maaaring dumaan ka sa isang panahon ng pagbabago at ang mga asul na ulap ay kumakatawan sa posibilidad ng isang mas maliwanag na hinaharap na nagbibigay inspirasyon sa iyo ng pag-asa at optimismo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na ulap na may ulan. Dapat mong ilabas ang nakakulong na emosyon kung nanaginip ka tungkol sa mga asul na ulap at ulan. Maaaring may hawak kang galit o kalungkutan na pumipigil sa iyong sumulong. Sa kabilang banda, ang mga bughaw na ulap na sinamahan ng ulan ay sumisimbolo ng kasiyahan. Ipinapahiwatig nito na dumaan ka sa isang mahirap na yugto at sa wakas ay nakita mo ang liwanag sa dulo ng lagusan. Maaaring nalampasan mo ang isang malaking hadlang sa iyong buhay at handa ka nang magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipad sa asul na ulap. Kapag nanaginip kang umakyat sa itaas ng mga asul na ulap, nagpapahayag ka ng malalim na pakiramdam ng kalayaan. Ang paglipad na ito ay kumakatawan sa pagpapalaya mula sa lahat ng mga hadlang na naglilimita sa iyo, na nagbibigay ng kapangyarihan sa iyong kontrolin ng iyong buhay. Kung sa tingin mo ay nakulong ka sa iyong paggising sa buhay, ang panaginip na ito ay nagpapakita na handa ka nang ibuka ang iyong mga pakpak at lumipad, na nagtanim ng isang pakiramdam ng pagpapalaya at pagpapalakas. Sa kabilang banda, ang paglipad sa mga asul na ulap ay maaari din sumagisag sa paghihiwalay. Ito ay isang senyales na sa tingin mo ay hindi nakakonekta sa mundo sa paligid mo. Maaaring dumaan ka sa isang yugto kung saan pakiramdam mo ay isang tagalabas. Ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng mga damdaming iyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakad sa asul na ulap. Kung nanaginip kang maglakad sa mga asul na ulap, iyon ay nagpapakita ng iyong kapayapaan. Ang paglalakad ay kumakatawan sa isang simbolo ng isang paggalaw. Ang larawang ito ay nangangahulugan na ikaw ay nasa tamang landas. Maaari ka makaramdam ng kontento at kapayapaan sa iyong sarili at sa iyong kapaligiran. Samantalang kung maglalakad ka sa mga asul na ulap at pakiramdam na nawawala, ito ay sumisimbolo ng isang pakiramdam ng pagkalito. Ito ay maaaring magpahiwatig na hindi ka sigurado sa direksyon ng iyong buhay o ikaw ay dumadaan sa isang yugto kung saan kinukwestiyon mo ang iyong mga hangarin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bahay sa asul na ulap. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang bahay sa asul na ulap, nangangahulugan ito ng katatagan at seguridad. Ipinapahiwatig nito na naghahanap ka ng seguridad sa iyong buhay. Maaaring dumaan ka sa isang yugto kung saan naghahanap ka ng matatag na trabaho o relasyon. Ang isang bahay sa asul na ulap ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay hindi nakakonekta sa iyong nakaraan. Maaaring dumaan ka sa isang yugto kung saan sinusubukan mong bitawan ang nakaraan at sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na ulap at bahaghari. Kapag nanaginip ka ng mga asul na ulap at bahaghari, maaari itong maging tanda ng pag-asa. Ang mga bahaghari sa mga asul na ulap ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay optimistiko tungkol sa iyong hinaharap. Maaaring naghahanap ka ng kaligayahan sa iyong buhay. Ang mga asul na ulap at bahaghari ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng balanse. Ipinapahiwatig nito na sinusubukan mong balansehin ang iyong personal at propesyonal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga asul na ulap malapit sa bubong. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga asul na ulap malapit sa bubong, ito ay tanda ng ambisyon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang mataas na mga mithiin. Maaaring sinusubukan mong makamit ang mga bagong layunin sa iyong buhay. Sa kabilang banda, ang mga asul na ulap na malapit sa bubong ay maaari ding kumakatawan sa mga damdamin ng kawalang kasiyahan. Ipinapakita nito na, hi- na hindi ka nasisiyahan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Kailangan mong tanungin ang iyong sarili tungkol sa iyong mga layunin at maghanap ng higit na kahulugan sa iyong buhay.